Dito ka natutulog paggabi?
Oh yes. Dalawa kami ng kapatid ko, dito yung kapatid ko lalaki. Kadibdiban ko yun, kambal ko yun. Ayan ang kapatid ko, halika rito.
Ah, kapatid mo siya?
Ayan ang kakambal ko.
Ah?
Halika rito, dito ka.
Bakit ano yan?
Ayan ang kakambal ko.
Kakambal.
Dili lang niya na maalalay. Ang tagal kasi ni taon, nitakas din siya.
Oo. Ilan taon ka na, sir?
25 po.
Ano pangalan mo pala?
Chester po.
Chester.
Opo.
Apelyido nyo?
Soliman po.
So dito kayo nakatira ni Ate Nemy?
Opo. Ako rin naglalaban ng damit minsan.
Ah, naglalaba ka rin.
Babayaran ko, babayaran.
Oo, may regla, bao.
Babayaran niya.
Ah, may regla. Pinapalaba niya.
May dugo.
Si Raulo, hmm? Nini mo pa, nina-video ka ng live.
Mga kababayan, no, nakikilala nyo pa ba to? Nadaanan namin dito sa tulay, oh.
Nagubad.
Ha? Nagubad? Hindi. Oo. Hi! Kumusta ka na? Tenemi, halika. May tatanong ako.
Ako.
Kumusta ka na?
Ano
Ha? Kumusta ka na?
Okay ako.
Saan ang bahay mo?
Lalo.
Sa ilalim? May bahay ka na?
Pailalim, wala.
Very good. Sino kasama mo dyan?
Kapatid ko.
Ah, may kapatid ka.
Nakambal ko yun, dibdib sa dibdib.
Kakambal mo sa?
Dibdib sa dibdib.
Pwede makita yung bahay mo? Pwede mo akong samahan?
Pwede kayo mauna, kayo may camera.
Hindi, ikaw una, sundan ka namin.
<laughs>
Okay lang? Nadaanan kasi ka namin, sabi ko, kumustahin ko lang si Ate Nemy.
Pasok.
Kaya mo, kuya?
Kami.
Huh? Oo. Ay, delikado ah. Ganyan ba talaga pagbaba dito? Yan mga kababayan, nadaanan natin si Ate Nemy dito. Kumustahin natin. Ingat kayo ha. Madulas.
Kabulbo na.
Ha? Ang bilis-bilis mo naman. Baka malaglag ako. Nakakatakot mga kababayan kasi madulas. Ingat kayo ha. O, tara, sasamahan ko kayo. Ay, alalayan ko kayo. Alalayan mo sila dito. Asan na si Nemy? O, dito yung isa. Tabi-tabi. Hindi naman madulas. Madulas yan?
Hindi, ako na
Hoop!
Pap, wala na ako sa'yo, Pap.
Kami.
Ha?
Kami.
Come in. Halika rito. Ayan mga kababayan kasi nadaanan natin si Ate Nemy rito. Ha?
Ano po ka?
Sige, upo ka rin ha para mapag-usap tayo.
Malinis yan. Mabango, no?
Dito na talaga.
Mimi.
Dito na talaga ang bahay mo?
Oo. Dito na ako, 3 years.
3 years ka na dito?
Oo.
Ah, pag nawawala ka doon sa amin noon, dito ka nagpupunta?
Dito talaga nakatira. Matagal na, hindi lang ako mag-alala. Mayumi ang pangalan ko, sing tunay kong pangalan, Mayumi.
Mayumi.
Ano?
Ay, may pusa ka rin dito.
Ay, matalino yan.
Matalino.
Hindi yan nauduyan ng basta-basta rin eh.
Dito ka natutulog paggabi?
Oh yes. Alam ko may kapatid ko, dito yung kapatid ko lalaki. Kadibdiban ko yun, kambal ko yun.
Ano ibig sabihin kadibdiban?
Yung ano yun na, ning pag-iri. Mangyan ako ning hap, tapos sa iya badyaw.
Mangyan ka, siya badyaw.
Oh. Yun ang dibdib ba? Siya ni ilag na siya, ning kuha ni siya sa probinsya. Pagkapanganak ako, 50-50 sa ospital. Yung nga lang, ospital ng mga tiyanak. Doon ako naiwan eh. Nakita lang ko ng mga tiyanak noon.
Saan? Oo.
Tandang-tanda ko yun. Yun na, nag-alaala. Ito ang tunay kong tirahan.
Ito ang totoo mong tirahan.
Maputi, maputi ako nun.
Saan kayo nag-iigib ng tubig?
Side. Yun. Tapos minerals. Yun. Mag-igib.
Doon ka naglalaba.
Nag-iyan, sasaing.
Ito yung mga kahoy mo. Hindi umaakit ang tubig dito.
Umakyat pag wala ako rito. Pag ako nagalit, naapaw yan nung ako nagalit. Nandun ako sa Bacoor, in Manila, ayan. Naapaw ang tubig. Nagalit ako eh. Apaw. Pero nung nandito ako, kahit magbagyo na hindi yan. Dili masyado.
Ay, hindi tataas.
Ano, parang ano, bantay ako. Ferry. Ferry ako.
Pwede ikaw.
Parang ano na sa ninuno. Ferry Jenny.
May nagsasaing ka dito.
Diwata. Oh yes.
May bigas ka.
Bawal. Nilalanggam. Bawal mag-stock.
Oo.
Nilalanggam. Malas. Malas.
Malas pag.
Nilalanggam nga dito. Bawal dito.
Dapat ilagay mo sa Tupperware para hindi pasukin na lang.
Nilalanggam nga. Bawal. Okay lang na magbili ka isang kilo. Magluto ka na.
Oh. Okay naman. Happy naman dito.
Bawal. Masayang masaya ako syempre. Wala. Okay.
Oh. Kasi tingnan mo, ang laki ng bahay mo. Magkano kaya ito?
Sus, ino.
Oh, ang laki-laki oh, bubong pa lang. And mga kababayan, sa mga hindi nakakilala kay Ate Nemy, dati si Ate Nemy sa shelter, kaya lang happy siya dito. Sino siya?
Ayan ang kapatid ko. Halika rito.
Ah, kapatid mo siya?
Ayan ang kakambal ko.
Ah?
Halika rito. Dito ka.
Bakit ano yan?
Halika rito, maupo ka rito. Wala yan yung mga vloggers na dati kong ano, ka-grouping. Halika rito, mag-yosi ka. Dito na, maupo ka rito.
Pangalan mo, sir? Sir, upo ka dito. Pwede ka bang makausap?
Please na, upo dito. Yan ang kakambal ko.
Kakambal.
Dili lang niya na maalalay. Ang tagal kasi ni taon, nitakas din siya.
Oo.
Tapos yun sa Pico, ni ano niya, yung birth certificate ko, ni ano din, ibahay namin.
Takas din. Taga saan ka, sir?
Sa ulo ko yun.
Ako po, sa Las Piñas po dati. Sa Las Piñas.
Ah, dati taga saan. Pero province mo?
Bicol po. Pero di naman po ako napatira doon. Yung tatay ko lang naman taga Bicol eh.
Ah, tatay mo tiga Bicol.
Kaso namatay na po yun.
Hmm. Ay, nanay mo?
Nandito sa Dasma po. Nag-asawa ng bago. Tricycle driver, bawal naman ako doon eh.
Bawal ka doon.
Oh, si mama lang tanggap, di naman kami tanggap nun.
Ah, yung mama, yung asawa ng mama mo, ang tanggap niya, mama mo lang. Ikaw hindi.
Hindi.
Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Asan na yung mga lima mong kapatid?
Ayun, watak-watak po kami. Watak-watak.
Ilan taon ka na, sir?
25 po.
Ano pangalan mo pala?
Chester po.
Chester.
Opo.
Apelyido niyo?
Suliman po.
So dito kayo nakatira ni Ate Nemi?
Opo. Dito po.
Matagal na kayo nagsasama dito?
Hindi.
2 buwan pa lang po ako dito.
Single.
Hmm.
Single woman ako. Kasi meron yung ano eh. Alam mo.
Merong?
<laughs> Alam mo na, Diyos ko dahil.
So dito kayong dalawa nakatira?
Opo.
Hmm.
Eh, wala. Separation tulog.
Separation tulog.
Oo. Alam mo namang maldita ko.
Ang pogi mo, sir. No?
Hindi po.
Pogi ka.
May mukha lang, may tsura lang.
May mukha lang. Ilan taon ka ulit? Sorry.
25 po.
Oh, bakit nandito kayo? Ba't nandito ka?
Wala. Wala po kasi akong ano. Walang ano eh. Walang inuwi eh. Walang bahay.
Walang mauwian,
Kasi
Ayaw namin tsaka.
walang...
mga kapatid ko may mga asawa na po. Mga babae.
Ah.
Mga sumunod sa akin, ako panganay.
Hmm.
Kanya-kanyang buhay na sila, eh, bawal naman ako dun.
Oo. Kaya magkasama kayo ni... Na ano?
Ni ate po. Ni ate Yumi.
Oo, ni At.
Ayan.
At Ayumi na pangalan niya.
Mayumi, Mayumi. Mayumi yung tuloy kong pangalan dito. Hindi lang nisabi dito ng mga demonyong tao.
Hmm.
Padaan-daan ako dito nung dating ex ko si Redison. Huwag nga nagsabot sa akon. Ang tagal ko nagtanong sa Bacoor, sino ba nga?
Dating tumira kasi sa shelter namin si Mayumi.
Opo, si ate. Oh.
Oo, nadaanan ko siya dyan, kaya kinumusta ko siya. At sabi niya may bahay siya, ito pala.
Ito, ang laki ng bahay niya.
Malaki ang bahay.
Ilalim ng tulay po.
Oo. Chester, nakapag-aral ka naman, huwag mo mamasamahin.
Hindi oh.
Hindi ka nakapag-aral?
Hindi.
Kahit grade 1?
Grade 4 na ano ko lang.
Ah, hanggang grade 4.
Opo.
Marunong ka naman mag-aral ay magbasa at magsulat.
Oh, marunong ako bumasa ng Tagalog. Marunong ako magsulat ng Tagalog.
Okay.
Hindi ko nga lang kaya dikit-dikit yun.
So, paano kayo nabubuhay ni Ate Mayumi dito?
Ay, diskarte, alam mo na, dito minsan, utusan, mag-igib.
Mister? Hindi, si Chester. Chester, paano ginagawa?
Nagbubukas po ako ng ano, pinto dyan sa 7-Eleven.
Ha, taga-bukas ka ng pin.
Oo. Kung hindi sila magbigay, wala. Okay lang.
Tiis
Yung
Okay lang.
kami.
iba, meron naman naaaway, nag-aabot ng barya.
Isang tinapay, kape, tiis.
Opo.
Inaantay ko lang sila kung sa magbigay. Yun. Hindi naman ako nanghihingi sa kanila ng ganun.
Opo.
Badyaw yun.
Binubuksan ko lang yung pinto sa kanila. Yung mga lumalabas at pumapasok.
Badyaw, hindi ko nituro yun ha.
Mm.
Badyaw, yung bad. Mangyan kami, marirespeto kami, bawal mangingi.
Mm.
Mangingi man kami, kilala namin. Yung talagang kilalang kilala namin. Yung parang ano lang, hindi yung ano ha, yung buraot ha, dili yung ganyan.
Mm.
Sa Badyaw kasi yung suskin mo.
Parang may lahi ikaw, sir. O ano ka? Anong mga magulang mo? Ano sila?
Katoliko lang po kami.
Catholic.
Opo.
Pero Pinoy talaga.
Pinoy po. Opo.
Parang Indiano eh, no? Parang Indiano ang pogi. No? Pero, oo, parang ganun.
Ano ka dyan, Bombay? Bombay, parang Arabiano. Arabiano yan, mangingi Oo.
Arabiano.
<laughs>
Na-inlove ka ba sa kay Chester?
Ha? Sus, Ginoo ni. No, sus, Ginoo. Dili. Ano naman, a little bit ang kapatid eh.
Mm.
Anak-anakan po ako niyan eh.
Oo.
Ate, tapos minsan na nanay, yan nagwikinong.
Ah, nanay-nanayan.
Masarap na ano eh, luto ng gulay.
Mm. Kaya kayo ang magkasama dito.
Wala, ayaw niya nang sa iba ah. Tatlo kami.
Mm. Nasaan na isa?
May bata pa kaso gala yung bata eh.
Gala kasi yun eh.
Kung saan saan napunta yun eh. Nag-computer, nag-ano, dumidiskarte rin yun dun sa 7-Eleven nagpa-parking.
Kaya ko siya napapagalitan gawa nun.
Ah, kasama nyo rin dito.
Opo, kasama namin.
Oo, wala rin matirahan.
Ilang taon yung bata?
D7, minor yun. Doon natulog sa dulo.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki,
Ah, doon siya natutulog.
hindi na, paano ni bakla?
Eh kaso, yung pera niya, kanya lang.
<laughs> Oo, hindi nag-aambag, magagalit ako, napapagalitan ko siya.
Hindi nga lang nag-aambag sa amin. <laughs> Pambili na ano. Pag kumakain siya, siya lang mag-isa sa karinderya.
Oh.
Ayaw niya yung luto ni ate, ayaw niya.
Ah. Ayaw niya.
Oo, ayaw niya.
Eh, masarap magluto si ate.
Oo, masarap magluto ng gulay sa ate kahit walang karne.
Tsaka ng isda.
Oo.
Oo, malasa po.
Oo. Masarap magluto siya.
Matano yun, mayaman, social.
Oo, marunong sa ate magluto ng ulam eh.
So, gaano ka nakatagal dito, Mayumi? Nakatira?
3 taon na nga sabi eh.
Hmm.
Di lang halatado.
Hindi lang halata.
Parang ano na, siguro nasa 6 na buwan, ganyan. Isang taon.
Di,
Isang taon, isang taon na sabihin natin. Isang taon at kalahati, no? Ganyan.
paano pag gabi dito, di ba madilim?
Oo, madilim. Tiis kami.
Malamok po, malamok.
Malamok.
Niknik.
Nagpapausok lang kami niyan ng kahoy.
Katol. Katol.
Pinapaliyabang ko, tapos pinapatay ko rin yung apoy para umusok.
Ah.
Para tumakbo yung mga dengue may ilo.
Dapat ano, may kulambo kayo.
<laughs> Meron, may kumot
Di na.
Ah, may
naman, may kumot.
Kumot.
kumot na. Ah, magtatalokbong na lang.
Nag-iisa kami. Meron kaming kumot.
Naglo-long sleeve naman po ako, tsaka mahabang ano eh, pajama.
Oh, Chester, ano, ilang taon ka? 22?
25 po.
Ah, 25, bata ka pa. Wala ka bang pamilyang uuwian para maging maayos ang buhay mo?
Ah, meron naman po. Kaso ayoko dun sa kapatid ko eh.
Ayun. Step.
Ayoko dun sa kapatid ko.
Bakit?
May sarili silang buhay, may business yun eh.
Asawa nga.
Nag-ano ng mga fishball, yun.
Asawa.
Mm-mm.
Di kasundo.
Oo.
Hindi magkasundo.
Pero kami, magkasundo kami.
Nahiya ako dun sa bayaw ko.
No.
Kasi bahay ng ano yun eh, sa tatay ng bayaw ko eh.
Mm.
Yun. Sa Molino, tinitirahan nila.
Oo. Pero napasyal ka doon minsan.
Oo, sa Ciudad Strike.
Oo. Pero dito nagkasundo kayo ni Mayumi.
Oo, nagkasundo naman kami natin dito.
Sa panlasa sa pagkain, doon kami nagkasundo.
Oo.
Hindi kami magkasundo yun. Lagi ni butot-butot sa iya, nunod.
Yung isa, kung ano lulutuin ni ate, kinakain ko naman yung mga luluto.
Oo.
Ayun kasi, maano yun eh.
Oo, magagalit to pag hindi mo kina...
Oo, ako naghugas ng mga ano, pinagkainan, ako rin nag-iigib ng tubig sa baba.
Hindi marunong kasi yun. Eh.
Ako naghahanap ng gatong, hanap rin ako gatong.
Mag-igim sa baba na lang, tamad. Dili, mangsalang, dili.
Nag-iimbak ako dyan.
Oo.
Ako rin naglalaban ng damit minsan.
Ah, naglalaba ka rin.
Babayaran ko, babayaran.
Oo, may regla, bao.
Babayaran niya.
Ah, may regla, pinapalaban niya.
Oo, may dugo.
Si Raulo, Ninibu, nina, ni mo ba, nina video ka ng live.
Hmm.
Ah, ganun ba yun?
Mukhang
Huwag na sabihin, no?
bad.
Bad.
Bad words ka.
Mm.
Ano na naman?
Wala, namiss lang kita.
Miss, ano so?
Kinumusta lang kita.
Alam ko, hindi ako nagpapaampon. Ayaw ko na magyaman.
Ano mo na iya?
Wala mang kwenta magyaman. Wala namang kaligayahan doon.
Walang kwenta.
Walang masaya. Muruma na hugas, husga, husga. Ayaw ko, dyan lang ko na nagkaroon ng kaaway.
Mm-mm. Mas masaya na dito.
Simple lang ako, oo. Wala na akong pakialam sa grupo. Minsan niyo ako, minsan na.
Kumusta naman ang pagsasama niyo ni Chester dito?
Ay, okay naman siya kasi lalaki single. Ano ay, sus, magkala siya, okay lang. Sa maguli, basta bahala ka mamatay ka sa labas, ha?
Mm. Mm.
Pag di ka makinig, basta ako matulog ko umaga. Matulog ko dito magsaro, umaga. Ganyan, ganun lang kami. Bigayan lang.
Pag-araw, umaga, aalis siya, maghanap buhay.
Maghapon ako dito, tapos siya doon. Minsan nautusan ako niyan eh, bibigyan ako ni pira.
Mm.
No, ano, bagal. Bigas, tsaka gulay.
Pambakal ng bigas.
Bigas, oo. Bigas, mukha na akong bigas. Tsaka istaling gulay. Eh, karne, mahal eh.
Mahal ang karne.
Isa nangalakal ko yan, oh. Nag-iipon ako ng kalakal.
Oo. Ayun ang hanap buhay, mangalakal.
Oo, oo. Wala naman ano ba, walang ano. May raid din dito.
Yun mga kababayan, sa mga hindi pa nakakakilala kay Ate Yumi, dati ko nga po siyang kasama sa shelter, pero ayan, mas masaya po talaga siya dito sa lansangan sa ano. Ito nga nagsisilbing tahanan nila at ito ngayon may kasama na siya, si Chester, na 25 years old. Ikaw, Mayumi, ilang taon ka na?
Mga tanong, tatanong na naman.
Ikaw naman, nakalimutan.
Paulit-ulit eh.
Hindi ko na alam. Ha?
Ayaw ko, naiya ako ni. Diyos ko dahil, ba't mo ligayang?
Ilang taon na siya, Chester?
Ilan taon ka na ba, Ate Yumi? Sabihin mo na.
Ayaw ko eh, nigaya mo ng edad ko eh. Niloko ko lang sa Facebook lahat eh. Kasi ang daming Gina rin eh. Ako magkagawa pa lang ng Facebook, ang dami na agad.
Mm-mm.
Kaya ang ginawa ko, pineke ko yung edad ko.
Mm. Ilan yun? Pero yung totoo,
Lahat yun, anim ang Facebook ko.
Sa edad lang ako ni Palpa ko. Alam ko na anak ako ni.
Mm.
Kasi matalino ako mag-apply.
Mm.
Isang tataka sila pag ano, sinabi ang may trabaho, punta na ni mo agad, natanggap na agad.
Mm.
Maano kasi ako, pursige eh. Ayaw ko, nangagawan kasi ako ng agency.
Chester, matanong ko lang, kumusta ang buhay dito sa lansangan?
Nagagawan din ako.
Okay ka lang ba dito?
Okay lang naman po. Mm.
Mm.
Siya na lang kunin mo.
Hindi, ayoko. Ano ba yun?
Ah, wala.
<laughs> Oh.
<laughs>
Hindi, wala kang kasama pag kinuha ko. Kinumusta ko lang naman kayo.
Oo, yun lang naman pala eh.
Oo. Tapos syempre nakita kita dito, kaya bibigyan ko kayo ng kaunting pambili ng bigas, ulam.
Ay, salamat.
Mm.
Sana walang kahulugan.
Ay, wala naman.
Hindi, hindi na, promise.
Mm.
Ayaw ko nang masaktan, ayaw ko nang umiyak.
Umiiyak ka ba dati?
Hindi, ayaw ko nang maalala
Naiyak yan? Naiyak yan sa ate Yumi.
Umiiyak.
pinalayas ako.
Pero ngayon, may kasama ka na, diyan na si Chester, hindi ka na naiyak.
Ha?
Hindi ka na umiiyak, kasama mo na si Chester.
Naiyak naman ako eh.
Umiiyak. Pero syempre at least,
Siyempre, namimiss ko yung mga Tita Anis.
si
Tita Anis, namiss ko.
Tita Honey S. Shout out kay Tita Honey S. Sa lahat ng sponsor natin, si Tita Honey S ang hindi niya nakalimutan. Salamat sa iyo, Mayumi.
Namiss ko rin.
Sino pa?
Jacket mo, namiss ko yung jacket mo.
Yung jacket ko.
Oo, kasi hindi na bunganga yung jacket.
Hindi nagbubunganga. Mm. Chester, may tanong ako. Bakit napili mo dito sa lansangan, manirahan?
Wala naman po. Kahit saan naman po ako eh.
Kahit saan.
Mm.
Mahirap ipaliwanag mga kababayan, no? Pero ito yung gusto nila, kaya kinumusta ko sila dito, no? So, anytime pwede akong pumasyal dito.
Oo, kahit anong oras po, kayo bahala.
Oo, basta nandito kayo.
Oo.
Bibigyan ko kayo ng pambiling bigas tsaka ulam. Ano ba ulam nyo tonight?
Kahit ano po.
Kahit ano, hindi naman kami nakakain ng kain na mahal-mahal eh.
Ngayon makakabili kang karne.
Kaya,
O, bigyan kita 500.
oh, thanks.
Thanks. <laughs> One. Si Chester din, bigyan ko rin 500.
Thank you po.
Mm-mm. Happy ako na nakita ko si Mayumi ngayon. Nagpalit na siya ng pangalan, mga kababayan. No? Kumusta ka naman, Mayumi? Ilang buwan tayong hindi nagkita.
Ako?
Mm-mm.
Nagdadasal ako, kumpleto kayo. Ayaw ko nang maalala kasi.
Eh?
Basta ayaw ko nang maalala yon.
Mm.
Okay.
Pag ako pinaiyak, wala.
Ay, huwag ka na iiyak. Alam ko masaya ka ngayon kasi may...
Hindi, nung pinalayas ako, hindi na, ayaw ko na. Pinalayas ako sa shelter, ayaw ko na. Never na mawala, magbalik yung tiwala ko. Wala na. Ano niyo na lang ako, mag-utusan niyo lang ako. Huwag niyo lang ako palayason. Yun lang yun eh. Yun ang masakit sa amin. Kaming mangyan. May ano kasi half lang ako. Mangyan, pero foreigner daddy ko. May mga ano kasi noon, kakaibang mahika noon, kaya hindi masabot sa ila ha.
Oh, tabi mo na ito, ah.
Oh, siya ang nag-iingat ng pera.
Ano yung barya mo? Ano lang yung barya?
Oh, ang bait naman ni Chester. Anong gagawin mo sa barya?
Wala, bibili ko kape po.
Ah, kape.
Oh.
Bakit sa kanya mo ibigay yung pera?
Eh, siya na mag-awak muna. Manghihingi na lang ako sa kanya.
Bigyan pa si Chester para may pambili kang ano. Pambili mong kape, oh. Oh, ito. Tama pa.
Thank you po.
Sa'yo yan.
Oh, ito na, Yumi, oh. Barya.
Wow. <laughs>
Ha?
Sabi ko ni isda, yagis ko ni isda.
Sabi ni?
Isda, tsaka yun. Ako nag-aalaga ng isda eh.
Abib. Oh.
Pagdating doon, malalaki na.
Ah, pagdating doon, malalaki na.
Oo, nilulutuan ko din. Pag di sila magkaon, di kayo magkaon, ibigay ko sa isda. Isisilos siya.
Oo.
Sa isda, nilalason niya.
Nilalason niya.
<laughs> Ni Jujok, pati si Mimi, tumbling aron. Pag tinagkaon ni luto ko, tumbling ka. <laughs>
Tumbling. Chester, mabuti nagkasundo kayo, ano?
Opo.
Okay naman.
Okay naman po.
No, nagkakaunawaan naman.
Opo.
Napakabait mo, no?
Oh, napakasama ko, no?
Hindi, mabait ka rin. Ikaw, napakasilosa mo naman.
Hindi, no, na ko yan, oh. Hindi yun.
Hanggang ngayon
Ayaw, no. Sabi mo rin totoo.
nagsiselos ka pa rin. Kaya ito na pa, ano, umalis sa shelter mga kababayan kasi ayaw niyang may kasamang iba sa shelter.
Huwag na tayo mag-deny. Don't deny me. Hindi sa gano'n.
Selosa pa rin. Huwag ka na magselos, may kasama mo na.
Hindi ako marunong magselos, no. Huwag lang ni palayason.
Pero anong pakiramdam ni Ate Mayumi ngayon kasama niya si Chester?
Ha?
Anong pakiramdam mo ngayon na may kasama ka?
Masaya, simple lang. Malaya. Oh, single woman, single man siya. Bala ka sa buhay mo, mamatay dyan sa taas, ha?
Oh, ibig,
Pero kaya ko siya sagipin sa isang kondisyon. Sino ang piliin niya, di ba? Ang bahala siya.
ano yung maingay?
Kahit tulog ako, kaya ko siya.
Piyesta po ngayon dito.
Ah, piyesta.
Piyesta.
Oh, dito sa Perez.
Opo.
Piyesta po ngayon.
Kami lang ang walang pampiyesta.
Ay, sakto, may pera na ngayon. May, oh,
Ayun oh, pampiesta na ngayon eh.
Ito na po, magkatsara nga, nagawa ako, daddy.
ha?
Atsara. Sana dali mo na yung atsara.
Mag-aatsara.
Remember, si Tita Anis. Saka sa inyo, yun, atsara gawa.
Ah, sa ibig mo sabihin, nung Simula kayo magkakilala, single woman, single man.
Single woman ako. Oo, diyan din bigla siya nangigay.
Bigla siya umiga tabi mo?
Oo. Tangingot doon.
Ay, doon.
<laughs> Ay, sorry.
Tapos, ngayon, couples na.
Sorry naman.
Oh, hindi, it's okay.
Tao lang.
Kaya nga, so ngayon, couples na kayo.
I'm fine.
Kaya nga, ngayon, couples na.
Yeah. No, grouping only lang.
Groping only.
Oh, but night, naku, separation service.
Oh.
Oh, matawa-tawa ka. Kasi yun isa, habol lang habol sa iya.
Mm-mm.
Kasi sermonan ko siya, gawa ng isa ro.
Mm-mm.
Dili ko mabutang
Makulit yung bata na yun.
Makulit.
Oo.
habol sa kanya, in love sa kanya.
Kwento ng kwento sa akin na ano.
<laughs> In love sa iya.
No? Bakit?
Ambot. Wala akong magawa. Nag-iyak-iyak siya.
Ah, gusto katabi siya.
Hindi, oo.
Ah.
Natatawa nga ni siya. Ayaw ko ni tabi. Yung isa gusto siya tabi. Ano na nang itabi?
Mm.
Like, wala sila.
Yon, gustong katabi si Chester.
Minsan wala. Oo. Matawa-tawa nga.
Pero si Chester gusto ikaw katabi.
Layo.
Layo.
Minsan walay. Doon din siya. Huway-walay kami.
Pero pag gabi, madilim na, pwede na tabi pag malamig.
Dili, utot mo. Di, oy, walay talaga kami. Kahit dikit man kami, oy, di naman kami, ano.
Grabe, no? Sabi mo kanina kasi dito ka, tapos siya diyan.
Prangka kami. Dito nga ako, dito siya.
Eh, kawawa naman siya diyan.
Oo. Dili, ayun o, ano.
May plywood naman po eh.
Fly.
Ah, may plywood. Ah, ito.
Grabe ako si
Okay.
Tapos sa pinanala ng karton.
Daddy, oy.
Oh, sige, mag-iingat kayo dito, ha?
Pero sana Daddy, 10 ang gusto ko eh.
Ha?
10!
Anong tent?
Yun, 10.
Bakit kailangan mo ng tent? Eh, ang tibay-tibay ng bubong mo.
Ayun, matibay na nga yun oh.
Hindi, ikaw kasi ng amo.
Ay, kulambo.
Ayoko ng kulambo eh.
Hindi, duyan lang. Okay na yung duyan.
Ah, duyan.
Duyan, saan yung duyan dito eh?
O, dadalhan ko kayo ng duyan dito.
Ay, duyan? Sus, sa imo yung duyan?
Ha?
Sa iya, duyan.
Ano?
Flashlight, tsaka radyo.
Flashlight tsaka radyo.
Ang galing niya ate, radyo ah.
Oo nga. Oh, syempre. Radyo na lang.
Saan nyo isasaksak yung radyo? Wala na kuryente dito.
Oy, battery. Wala pa.
Ay, battery nga pala.
Radyo na lang, Daddy.
O, sige.
In ever ready. Radyo.
Ah, tsaka solar.
I love that. Solar, meron ba yun? Oh, meron nga.
Solar, lagay dyan para pag alas 6 may ilaw na kayo.
Tok na lang.
Sige, Bob.
Pwede po kayong dumalaw dito. Every, what do you want?
Sige.
You come again.
O, sige.
Here. Okay?
Kayo pong bahala kung kailan kayo babalik.
Opo.
Kahit.
Sabihan nyo lang po kami.
O, sige.
Para kahit
Hindi, bumaba
Hindi, basta.
pa paano.
na lang kayo dito.
Oo.
Oo.
Bumaba.
Buti hindi kayo nadudulas dyan sa hagdan.
Paano po?
Hindi naman po. Dahan-dahan lang naman po pagbaba eh.
Oo. Nakita mo ba kami bumaba?
Binabrush po namin yan.
Ay, nandun yung tsinelas eh. Yung iba naiwan eh.
Kaya
Hindi po, hindi ko kayo nakita. Nakita ko lang yung van sa taas. Kaya bumaba ako.
oo.
Ikot nga po sana ako dun eh. Doon ako dadaan.
Ninervous ako ni Van eh. Kasi gusto rin akong kunin ng grupo.
May nakita ko tsinelas, kala ko may nailigo eh.
Oo. Ano po?
Isang grupo.
Kala ko may nailigo.
Ha?
Nakita ko po sila.
Ah, may naliligo ba dyan?
Wala. Kasi nga po may tsinelas dun.
Oo.
Miming.
Malinis ba yung tubig dyan?
Okay naman po. Pwedeng paliguan.
Ah. Okay.
Diyan nga po kami naliligo eh.
Diyan kayo naliligo.
Hindi na kami nagbabanlaw. Diyan na rin.
Ayan. Sige, salamat Chester ha. Salamat sa sinamahan mo si Ate Mayumi. Ate Mayumi, salamat ha.
Maraming salamat.
Nakita kita. Happy ako na
May nadisgrasya sa taas daw. Baka pwedeng
Oo. May?
May nadisgrasya daw po sa taas.
Ha? Oh, nabang?
Puntahan niyo na.
Sige, puntahan nyo na. Patay. Sige, puntahan mo.
Salamat po ah.
Oo, sige.
Salamat po, Daddy Frankie.
Patay tayo.